Yung mga nakumpiska niyong mga droga, saan na napunta? Sa evidence room ng PDEA o sa mga ilong nyo na? Pati nga di ba yung flood control projects ni PRRD, di ba inangkin niya? Kaya nga di ba kinarma siya nang humagupit si Bagyong Carina? May statement pa siyang sinabi na ang mga pulis daw na sumugod sa compound ni Quiboloy ay hindi raw armado. Kaya nga ang kasinungalingan niya ay talaga namang nakamarka na sa kanyang pagkatao. Kaya nga ang pagiging mong sinungaling ay di na makakapag-disguise. Kaya nga tip of the iceberg pa lang ang mga nilahad ko sa inyo sa kanyang mga unli lies. Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, pinag-usapan natin ang pangkasalukuyan nagaganap na chess Game of Thrones ng Marcos and Dutertes ngayon sa mundo ng politika sa ating bansa. Pero meron akong di binanggit talaga doon. At tingin ko dahil sa bagay na hindi ko nabanggit sa last video ko, doon po talaga nag-rattle ng todo ang Bangag administration na to. At tingin ko, wala naman po talagang kinalaman ng mga Dutertes sa paglabas ng pulburon video na to.
Tama.
Kaya di ko siya kinukonsider na Duterte moves sa chess Game of Thrones na to. Kasi yung naglabas ng pulburon video na yun, may sarili yung mundo eh. Dating supporter ni Bangag, tapos eventually, tinira-tira niya na ngayon. At di niya lang po talaga basta-basta tinitira ang mga Marcoses at ang kanyang pamahalaan. Dahil nag-focus talaga siya na sirain si Bangag gamit ang sarili niyang kasiraan. Nung lumabas yung pulburon video na yon, putya, parang may bombang sumabog sa mga mukha nila. Kaya mas pinush talaga nila ang mga diversion tactics nila. Siyempre sa pamamagitan ng mga issue ng Pogo, kay Alice Guo, at yung pagpapaaresto kay Pastor Quiboloy para mapagtakpan ang damaging polvoron video revelation na yon. Nanakot pa nga sila na ididemanda nila ang mga nag-share nun eh, di ba? Eh paano po yun? Milyong-milyong katao na ang nag-share at nakapanood ng pulburon video na yon. Eh di ipapakulong nyo na kaming lahat niyan. Eh di ibig bang sabihin nun magiging overpopulated lalo ang mga kulungan niyan? Alam nyo, meron ng paraan para malaman kung fake yung video na yon. Pero di ba di nyo pinapakita sa publiko ang proseso na yon para malamang fake o hindi ang video na yon dahil alam nyo na mapapahiya lang kayo? Ako talaga po hindi agad ako naniwala na authentic yung video na yon. Kasi nga meron ng AI video na may kakayahang gawin ang mga yon. Pero hinintay kong i-deny ni PBBM ang paglabas ng video na yon. Eh kaso wala naman siyang statement na hindi ako yan o walang katotohanan yan. 'Di ba? Wala talaga eh. Di ba nga ang mga nagpapaliwanag at nagde-deny lang ay yung mga alipores niya. Di ba? Pero yung sabihin nyo na siya mismo ang magbibigay ng statement, wala talaga eh. Kasi nga alam niya mismo sa sarili niya na totoo ang video na yon.
At real talk po ang tawag ko doon.
Real Talk!
Buti pa ang karamihan ng mga resto ngayon ang gimmick Unli Rice. Samantalang ang gobyerno natin sagana naman sa Unli Lies. Imagine ultimong tagline niya na sama-sama tayong babangong muli kasama sa kanyang Unli Lies. Pati yung sinabi niya na di pa siya nakakakita ng gold buys, este gold bars. Nag-rhyme lang po ako. At sabihin na all of those red propagandas doesn't exist. Dahil sa mga sinabi mo, mas lalo ka ng X. Sa mga taong nabudol nyo sa pinangakuan nyo ng continuity.
Oh no!
Ang inayos na gobyernong iniwanan ni PRRD ginawa nyong comedy.
Real Talk!
Yung mga nakumpiska nyong mga droga, saan na napunta? Sa evidence room ng PDEA o sa mga ilong nyo na? Pati nga di ba yung flood control projects ni PRRD, di ba inangkin niya? Kaya nga di ba kinarma siya nang humagupit si Bagyong Carina? May statement pa siyang sinabi na ang mga pulis daw na sumugod sa compound ni Quiboloy ay hindi raw armado. <laughs> Ano to?
Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Hindi na po I care nothing about this. Political na yan.
Kaya nga ang kasinungalingan niya ay talaga namang nakamarka na sa kanyang pagkatao. Kaya nga ang pagiging mong sinungaling ay di na makakapag-disguise. Kaya nga tip of the iceberg pa lang ang mga nilahad ko sa inyo sa kanyang mga Unli Lies. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.